Yes, makulay na buhay mga kabelly, another vlog for today. Nandito po tayo ngayon sa ano, Bustos, yan, munisipyo. Meron po ditong bazaar. Yan, start na po yung bazaar dito sa aming bayan ng Bustos. Ayun, dalawang anak ko kasama ko po after ng school. Yan, nag-aya po sila dito sa bazaar. Maganda po dito sa gabi, kaya lang maaga na po kami nagpunta. Hapon. Gusto lang po rin na magmerienda daw. Dito ako inaya. Je! Okay, Jin.
Sarado pa yung iba.
<laughs> Sarado pa yung iba. Umaaga tayo eh. Okay lang yan.
Hindi, ayan na, mag, magpa-five na rin naman.
Magme-merienda lang naman. Oo. <laughs> Ano kakainin niya? Ayan po. Basta.
Balik tayo mamayang gabi.
Maganda po to sa gabi. Minsan po pag ano, sa gabi na lang natin eh. Magme-merienda lang po kasi. Ayun, marami pa. Scramble. Siomai, ayun. Gusto ko yung cheese stick eh.
Pero may naglalaro na doon sa Minion.
Ay, oo nga. Doon. Mamaya punta tayo.
Pinagbili ko pa siya.
Ayun, marami po nagtitinda. Sa gabi pa po, mas marami pa. Oh. Ayun, okay, okay. Street food. Anong bibili niyo, anak? Ayun. Scramble.
Scramble daw.
Malamig na naman agad eh, no? Bumano.
Oo nga, wala ka pang kinu...
Sarado pa eh. Saan ako bibili na? Diyan na? Madibis na tayo dyan. Doon na ta. Ay, doon. Yan, bibili po kami cheese stick. Gusto ko po cheese stick. Parang natakam po ako sa cheese stick. Ayun po mga isaw-isaw. Master Chichaw. Saras, Chichaw. Kay tatay. Ay, ano yan? Calamaris yan, anak eh, no?
Sino rin po magchichicha? Sino rin mami magchichicha?
Ayun sila.
Sino mo kami ang sali ng bago dun eh?
Skin. Ay, sarap.
Maanghang po ito.
Ay, sarap niyan. Tingi. <laughs>
Magkano po?
Tiko. Ito iyaw-iyaw. Uy, para sarap. Kwek-kwek. Ang daming tinda ni ate, oh. Hotdog, kwek-kwek. Banana cue. Ito po ano to? Toge. Toge. Ano bibilin pa kayo dyan, anak?
Cheese stick gusto nyo, no? Ayun. Ha? Ako lang? Ayaw nyo. Ano, tapos na kayo. <laughs> Kakain na sila. Huwag nakatayo. Tap. Ang isukaw, iniinom. Ay, nagbili pa po din si ano ng ano. No? Magkano po dynamite? forty. Ayun, ano, nak ito. Ayan. Thank you.
Pati yun?
Oo, kasama na. twenty twenty yun. twenty din yun. Salamat. Po sila corn dog pa dito.
Ito mozzarella.
Opo. Upo tayo nak doon, no? Ayun, no. Order ka na lang dyan, ha? Tapos ang drinks. Ano sa akin? Ayan, yung iba po sarado pa eh. Sa gabi po talaga marami itong bukas eh. Ito na to, ano to?
Pinagpapamigay, binigay.
Ah, may nagpapamigay. Meron dito, kaising inasal. Ala, <laughs> hawakan mo. Um, yamin nagtitinda. Maaga po ngayon yung bazaar dito. Bago pa po mag magpasko. Tapos hanggang after, ano na po to. Diretso na po, hanggang Minasa Festival na po ata. Mm-hmm, po. Bibili ka na, lemon? Ayun, lumili po sila ng lemon. Okay, lemon. Yun, mas masarap pa nga yung lemon. Ikaw, anong ano sa'yo? Patulog tayo. Yun, kain po tayo mga abeli, oh. Nag-mango, ano po kami, mango shake, tawag dyan. Tapos si ate lemonade. Tapos nagbumili po sila ng corn dog. Yun, oh, sarap pong corn dog, oh. Yun, merienda po tayo mga abeli.
Kasi,
Ay, ayun, may sauce pa. Sarap. Ayun po. Um.
um po.
Okay ba sila na itsura? Nina din. Ano yung sa'yo, nak? Ay, may potato.
May potato.
Kasi ganun din, ano, regular na corn dog po.
Hindi, may. Full. Full mozzarella sa kanya.
All masarap. Ito, ikot pa po kami. Dito sa stop. Warm corn dog ni Kay. Iba po, sarado pa. Takoyaki.
Potato corner, takoyaki. Ba, may bike rental pa dito. Oh. Pwede daw mag-bike rental. Bike ka din. <laughs> Ayan o. Tingin nga, na gusto gusto. Oo, babike daw siya. Tara din. <laughs> Shawarma. Ay, nachos. Dito ano to? Ayan, bibili po raw sila yun. Sabi niya, chok tteokbokki. Gustong gusto po nila yan eh. Ako hindi ko, <laughs> hindi ko type.
Tokboki sa'yo?
Ang bigat po sa tiyan yun eh. Ay, eh, teka na, ba't na, bitawan na naman. Japanese crepes. Oh. Ito, rice na po to. Rice. Eh, may rides din po, oh. Mga pambata. Gusto daw po ni Jinjan. <laughs> Yan, yellow pa. Carousel. Wala pong nasa ay pa. Uwi na po kami. Madilim na. <laughs> Eh, ito na po.
Uwi na!
Ayan time. Ayan po. Sa community yan din po.
Merienda lang.
Nagmerienda lang po talaga kami dito sa bazaar. Hmm. Ayan, maliwanag po siya sa gabi. Oh, ayan. Marami pa, marami pang mag-o-open na mga bazaar. Ay, mga nagtitinda. Ayan po yung Senis. Oh. Yung ano, sikat na ano dito, bilihan po ng mga minasa, barquillos. Yan, Senis, Minasa. Mga pasalubong. Pauwi na po kami. Dito kami sa likod dumaan. Bawal po doon. Sa harap. Dahan-dahan lang, anak.
Ayan oh.
Oh. Ay, ang gaganda ng mga parolo.
Ay, umiikot pala yung parol natin, be.
Gawa niyo yun? By school yan?
School namin yung